At dahil Huwebes ngayon mga ka-all goods, ah, <laughs> market day mga ka-all goods. May schedule kasi ang pagpamarket dito mga ka-all goods.
Ang
Kulit kasi ng palengke schedule day nila rito.
iba-iba ang sa ibang lugar,
Schedule ng market. Tuesday, Friday, dalawang beses lang.
ganoon.
Dito sa Gdansk, market day schedule nila Thursday tsaka Saturday.
Sa iba, ang
Ang kagandahan kasi nung nandun pa ako sa Warsaw, taka lang sa Bakalarska.
mga ka-all goods, yun, anytime market doon.
Dito may schedule. Sinasamantala nila kasi latagan to mga ka-all goods. Okay yung mga latagan dito ah. Diretso pa tayo, hanap tayo. Mga latagan dito. Tayo. Ah, wala maganda. World Cup. Ano pa?
Ayun.
Latagan twenty twenty-five. Isdaan. Tanong tayo dito. Naubusan daw sila ng salmon head. Tayo tayo dyan. Walang salmon head. Uh, tingin tayo ng gulay. Ayun, may pata. Ayos ah. Dito ka lang makakabili kasi ng mga ganito, yung pata. Sarap yung crispy pata, pang isda. Uh, siyete lang. Pero ikot muna tayo bago tayo bumili ng stock. Mura. Siyete lang. Repolyo. Ito, magkano to? Tres lang. Mamaya, babalikan kita. Wala kasi rito mga ka-all goods, wala silang product.
Asian
Kaya, ikutin muna natin. Ito, lima. Ang stig to, lima. Mamaya. Ayun, mas mura yun. Lima. Ito, apple. Ito yung masarap, red apple. Sais lang. Ito pa, meron pa dun. Wala.
Okay na yun mga call goods. Naikot ko na. Pwede na akong mamili. So, dito na lang muna mga call goods. Nagkita-kita kami sa mga call goods. Ayan ang mga napamili ko. Pati si M, nagkita kami sa palengke. Pati yung mga passport nyo, par, tinatakan.
Oo. Dito pa.
Ayos. Wala rin kayo mga pasok?
Kami meron.
Anong oras?
Alas, alas tres hanggang alas tres.
Puta, three to three.
Tres.
Puta, twelve hours. Kaming dalawa lang pala nila kayang off.
Open pala yun.
Ha?
Open pala.
Nakabukas yan. Diba? Moment yan, moment. Ano nga, lakay?
Hindi ko mahalata yun. Hindi pala maganda, hindi mahalata na ano.
Ah. <laughs> Di mahalatang nakabukas na. <laughs>
Buti di ako nagmura.
Buti hindi ka nagmura. <laughs> Hindi naman kayo makakagala ni Rafi ngayon. Sinasama si Rafi. Minsan na nga lang magkasabay ulit.
Nagpunta ko sa ano nung isang araw.
Saan?
Sa Rivera.
Oo nga, sabi sa akin ni M. Yung nakita kitang naghihiwa.
Oo. Dami sel doon.
Sarap mamili, no?
Oo.
Mas malawak dun eh.
Konti lang yun. Tignan mo yung rose na yan, oh. Mag ano na naman ng bulaklak. Ano ano?
Pahabol.
Grabe yung bulaklak.
Huh, ang ganda ng mga rosa. Ngayon?
Oo.
Ano bibilin mo?
Casing ng cellphone.
iPhone?
Oo.
Sa T K Maxx, punta ka.
Yun nga.
Meron dun. Yun nga lang tsambahan dun, yung size. Tapos ang bilis pang mawala.
Baba lang naman yun.
Ah, sa baba lang, malapit dito sa escalator. Sa gilid dun. Doon lang naman nila dinidisplay yun. Okay lang yan, basta may trabaho.
Sa'yo, Kai. Kamukha mo yung pinost ni Ryan eh.
<laughs> Kamukha niya nga. <laughs>
Di ba nag-comment ako doon?
Ah.
Sabi ko, Kai, ano nangyari sa'yo?
Croatia or Hungary? Tapos lumipat dito sa Poland.
Wala siyang papel.
Wala siyang papel, sumugal lang dito sa Poland.
Pero waiter siya, ano?
Oh.
Oo, siya, parehas nga nung uniform namin.
Pauwi lang namin mga call goods. Nagkita-kita sa palengke. So, prepare muna. Magbe-breakfast muna kami.